Yung lakad na naman. Kinuha lang yung binhi ng luya. <laughs> Ano yan pala? Luya rin ba yan?
Oo, <laughs> gulo yan ang gamit po.
Ay, si Michael gumawa ng bag. Para sa ano, luya po yan, ang laman. Binhi, napakarami pa. Tanim ni tatay yan, tol? Ah, sipag talaga ni tatay, eh, no? Isipin nyo, eh, tanim niya yan. Isa yan sa ano, magiging binhi namin. Although ang nagagastos na natin na binhi, kasi hindi pa tagulan, pero nakaka almost forty thousand na tayo na nabibili. Pero pagdating ng tagulan, ah, may budget pa tayo one hundred thousand mahigit. Yun naman yung para sa mais, tol, no? Saka sa ibang mga pananim natin. Ganun po karami yung binhi natin. Hanggang dalawang daan libo. Kano kaya kikitain nila ron? Yung puhunan, yun lang po yung uh, ibabalik para pondo ulit sa susunod na taniman. Pero yung kita sa kanila lang, wala po tayong kita ron. Saka nga pala yung mga hayop na binibigay ko to sa kanila na alagain ng mga baka, kambing, kung ano-ano, ah, hindi po paalaga yon. Yun po ay para sa kanila. At hindi lang yon, kasi ang target ko kasi ay limang baka na babae para sa Sitio Puti, para dumami. At pagka okay na sila, ang mga Sitio Puti, ibang sitio naman ang tutulungan natin para may ayos yung kanilang pamumuhay. Pero katulong din ang Sitio Puti. Kumbaga hindi pa rin sila mawawala sa team. Ibig sabihin, kasama ko lang silang tutulong sa ibang sitio. Unahin lang natin syempre yung kanilang sitio.
Ganyan tol, pag nakahuli ng baboy.
Nakapasan, no? Ganyan, parang ganyan. Pag nakahuli sila ng baboy, pinapasan nila. Para hindi mahirap iuwi. Tumatakbo po. Hanep. Hanep. <laughs> Sanay na sanay sila, no? Tapos may kuweba raw rito. Kasya lang daw yung tatagilid ka. Tapos pagdating sa loob, maluwag. Punong-puno raw po ng kabag yun. Parang nalaban daw yung damit mo kasi puro ihi daw ng kabag yun. Basa raw yung mga bato, yung dadaanan. Ang galing. Kaso ngayon, sa ngayon kasi, ah, napigilan na natin sila sa pangangaso. Nakatutok kami ngayon sa halaman. Pero paminsan-minsan, pag gusto nila kumain ng labuyo, nanguhuli sila. Pero sila, hindi na nawa-, <laughs> hindi po sila nawawala ng ulam sa atin. Pero interesado tayo doon sa kuweba. Ah, gusto ko makita yung loob. Kasi pumapasok sila doon walang ilaw. Nanunungkit lang sila ng kabag. Gamit po yung tinik ng yantok. Yun po yung style nila. Ang galing, di ba? Walang ilaw. Pinapasok nila yung kuweba. Masyado raw po mataas. Kailangan natin ng mga mahabang lubid para makakyat.
Eh, sila kasi magaling gumapang, pakyat. Sige, inaalala nila tayo para safety. Kasi masyado rin mataas yung kuweba. Ang galing. Kaya gusto ko makita yan. Ganda rito, no? Talagang bundok yung ating pinuntahan at nilalakaran. Nung araw kasi dito rin nakatira sila tatay. Uh, bumalik tayo para sa pananim ng luya. Grabe, ang ganda dito. You know, yun, ang linis ng lugar. Parang may taniman. Tara.